Ikatlong sunod na buwan ang bumibilis ang inflation o pagtaas ng presyo ng bilihin at serbisyo sa bansa. Umabot sa 3.8% ang April inflation. Pinakaapektado sa taas presyo ang sektor ng transportasyon at pagkain. Nasa frontline ng balitang yan si JC Cosico.
Kaliwa't kanan ang taas presyo sa mga pamilihan. Ayon sa Philippine Statistics Authority, bumilis pa lalo ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa Pilipinas noong isang buwan. Sa tala ng PSA, umabot sa 3.8% ang inflation noong Abril. Ito na ang ikatlong sunod na buwan ng pagtaas ng inflation. Pinaka nakaapekto ang taas presyo sa transportasyon, pagkain at non-alcoholic beverages. Noong Abril, bahagyang tumaas ang presyo ng ilang klase ng bigas. Ang regular milled rice tumaas sa 51 pesos and 25 centavos kada kilo kumpara sa 51 pesos and 11 centavos noong Marso. Habang ang well-milled at special rice, kakarampot lang ang ibinaba ng presyo.
Malaki ang, of course, yung contribution while slightly bumaba yung ating presyo sa bigas, yung inflation rate niya mataas pa rin.
Kaya ang ilang namimili dito sa Kamuning Public Market sa Quezon City, kanya-kanyang diskarte sa pagbili ng bigas.
Noon po kaban-kaban po yung binibili. Ngayon po tingi-tingi na lang. Para po kumasya yung budget. Minsan po 2 times na lang <laughs> kumakain.
Ang binibili ko nga ay di 5-5 kilo, ganyan. O 10 kilo.
Kasi pagkaban,
Biglaan ang bagsak ng pera, yung labas ng pera, mahirap yun.
Ramdam ng mga tindero ang matumal na bentahan. Dagdag pa ang mainit na panahon kaya konti ang namimili.
Hindi makapunta ng palengke. At dahil ano mo naman ang buhay, marami namamatay ngayon sa heat stroke. Kami nga dito dila ay talagang tiis-tiis nga dahil ano mo naman ang aming kapital ay utang. Ay titiisin na.
Ayon sa PSA, dedepende sa supply mula sa world market at lokal na produksyon kung magpapatuloy ang pagbaba ng presyo ng bigas. Bukod sa bigas, nakaapekto rin sa inflation ang ilang gulay. Bagamat bumaba ang presyo ng sibuyas sa 126 pesos kada kilo, naging mabagal naman ang pagbaba nito kumpara sa mga sinundang buwan. Ayon naman sa National Economic and Development Authority o NEDA, gumagawa na ng mga hakbang ang gobyerno para masiguro ang food security sa bansa sa gitna ng El Nino at nagbabadyang La Nina. Kailangan daw palakasin ang lokal na produksyon sa agrikultura para masigurong may sapat na supply. Nauna nang pinirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos sa Executive Order No. 59 para mapabilis ang implementasyon ng mga infrastructure project. Ang ilang proyekto ayon sa NEDA ay makakatulong para mabilis na maihatid ang mga agriculture products sa palengke na makakatulong para mapababa ang presyo ng mga bilihin. Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.